And lastly, number 4, a Christ-centered life will cost you your self-centered plans. Kaibigan, meron ka ba mga pangarap at plano sa buhay? I'm sure, gaya ko, meron ka din mga plano. Maaaring hindi masama ang mga plano na yan at pangarap, pero alam mo ba na mas alam ng Diyos ang makakabuti sa atin? Sabi sa Proverbs 16:9, ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. Kaibigan, tandaan mo ito. Maaaring marami kang plano sa buhay, pero tandaan mo na ang Diyos pa rin ang magpapatupad nito. Kung makikita ng Diyos na ikaw ay mapapahamak sa desisyon mo, ay maaaring pigilan niya ito. Kung ang direksyon mo ay hindi papunta sa plano niya para sa iyo, ay maaari niya itong hindi ipahintulot sa iyo, kahit ito ay pinapanalangin mo sa Kanya. Noong Thursday ay kausap ko ang aking anak na mag-entrance exam sa isang school. Nag-worry siya na baka hindi siya makapasa kahit pa nga pinapanalangin niya ito kay Lord. Pinabasa ko sa kanya ang Proverbs 16:9 at sinabi ko sa kanya na siya ay may plano at ang Diyos ay may plano din. Pinabasa ko din sa kanya ang Jeremiah 29:11 na mabuti ang plano ng Diyos para sa kanya. Now, paano kung hindi nangyari ang plano niya? Halimbawa, nag-fail siya sa exam. Paano siya magre-respond knowing na mabuti ang plano ng Diyos sa kanya? Sabi ko sa kanya, ang mindset ay, Lord, kung hindi ako nakapasa sa school na ito, ay maaring meron kang hinandang mas mabuti para sa akin. Magtitiwala po ako. Ituro mo po sa akin ang iba pang opportunity. Nang ibig sabihin ay magpapakumbaba ka sa plano ng Diyos para sa iyo. Bakit? Kasi sabi sa talata ay si Yahweh ang nagpapatupad. Lord, ito ang kahilingan ko, pagpalain niyo po ito. Pero kung hindi po ito ang kalooban niyo, ay mangyari po ang mas mabuting plano ninyo. Ang Christ-centered life ay may isang ultimate goal. Ano yung goal? Na ang Panginoong Hesus ang makakakuha ng glory sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Hindi masama ang magkaroon ng personal goal, pero ang glory pa rin ng Diyos ang isa sa alang-alang natin. Kung ang goal mo ay hindi magbibigay ng glory sa Diyos, ay hindi mo ito itutuloy. Hindi mo hahayaang kontrolin ka ng iyong selfish desires at self-centered plans. Kami din ay maraming pinlano sa business, pero mas madalas hindi yung ine-expect namin ang nangyayari. At may tendency akong mag-complain. Pero pinapaalala sa akin ng Diyos na yung mga nangyayari na hindi inaasahan ay part pa din ng plan niya para sa ikabubuti. Maaring pinapaliko niya kami sa ibang daan dahil maaring iniingatan niya kami. O may tinuturo sa amin na ibang opportunity. O tinuturuan kami na mag-improve sa aming marketing o presentation. O tinuturuan niya kami mag-depend sa Kanya at hindi sa aming sariling galing. At marami pang iba. Kaya sa halip na magtampo at ma-disappoint, ay nagtitiwala kami na alam ng Diyos ang ginagawa niya. At hindi namin dapat ipagpilitan ang gusto namin sa Diyos. Bakit? Kasi ang sabi sa talata ay si Yahweh ang nagpapatupad. Kaibigan, gawin mong sentro ng iyong buhay ang Diyos at hindi lang priority. Maaring ang priority mo ay number 1, God. Number 2, spouse. Number 3, children. Number 4, work. Number 5, ministry. Okay naman ito. Kaya lang meron itong danger. Kasi kung halimbawa sumablay ka sa number 1, nauna mo gawin ang number 2 o number 3, ay magkakaproblema ka. Magkakaroon ka ng guilt feeling at panghihinaan ka ng loob. Wala akong kwentang Kristiyano. Kaibigan, hindi gusto ng Diyos na siya ang nasa top ng listahan mo, kundi ang gusto niya ay siya ang center ng buhay mo. Sabi sa Colossians 1:15-20, siya ang wangis ng Diyos na hindi nakikita, ang panganay na pinakahigit sa buong sangnilikha. Ito ay sapagkat sa pamamagitan niya nilalang ang lahat ng mga bagay na nasa langit at mga bagay na nasa lupa, mga bagay na nakikita o hindi nakikita. Ito man ay mga luklukan o mga paghahari o mga pamunuan o mga pamamahala. Ang lahat ng bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at para sa kanya. At siya ay nauna sa lahat ng bagay at sa pamamagitan niya ay nananatiling buo ang lahat ng mga bagay. At siya ang ulo ng katawan, ang iglesia. Siya ang pasimula, ang panganay mula sa mga patay upang siya ang maging kataas-taasan sa lahat ng bagay. Ikinalugod ng Ama na ang buong kapuspusan ay manahan sa Kanya. Nagdala siya ng kapayapaan sa pamamagitan ng dugo na nabuhos sa krus. Sa pamamagitan niya, ikinalugod ng Ama na ipagkasundo sa kanyang sarili ang lahat ng mga bagay sa lupa o sa lahat ng mga bagay sa langit. Kaibigan, nilikha ng Diyos ang mundo na ang sentro ay ang Panginoong Hesus. Siya ang simula at sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay. Walang nilalang na hindi sa pamamagitan niya. Nung pumasok ang kasalanan sa mundo ay ang Panginoong Hesus pa rin ang pumagitna sa pagitan ng tao at Diyos. Sa pamamagitan niya ay marereconcile tayo sa Diyos. Kaya nga, kung ang ilalagay mo na posisyon sa Panginoong Hesus ay number 1 lang sa top list mo at hindi siya talaga ang sentro ng buhay mo. Ang ibig sabihin ng hindi siya ang sentro ng buhay mo ay hindi siya ang sentro ng number 1 mo, number 2, number 3, number 4, number 5 at iba pa. At pag ganito ang nangyari, lahat ng ginagawa mo, kahit pasabihin mo, number 1 sa listahan ko ang Diyos, wala itong halaga sa Kanya. Kaya nga kung nilalagay lang natin siya sa isang listahan ng priority at hindi siya ang center ng ating buhay, ay pinapaliit natin ang value niya. Kung inilalagay lang natin siya sa isang listahan na number 1, ay magiging biktima tayo ng isipin na nagmamature na tayo at nagiging close na tayo sa Kanya. Bakit? Kasi pwede nating i-check ang listahan ng ating task, pero hindi natin nabago ang relasyon natin sa Diyos. Nagbasa ako ng Bible for 15 minutes, check.
Nagpray ako ng 10 minutes, check. Nag-share ako ng gospel, check. Alam mo, pag ganito ang nangyari, pinapalitan natin ang pagkakaroon ng relasyon sa Diyos ng isang religious activity na magbubunga para i-justify natin ang mga mali nating ginagawa. Anyway, marami naman tayong na-check sa araw-araw. So, okay na yon. Kaibigan, hindi gusto ng Diyos na isa siya sa mga chinechekan mo sa iyong listahan na gagawin. Hindi niya gustong mauna sa listahan mo kung hindi naman siya ang sentro ng buhay mo. Nais niyang siya ang maging dahilan ng lahat ng ginagawa mo. Pwedeng siya ang nasa una sa listahan mo pero malayo ang loob mo sa kanya. Pwedeng siya ang number 1 sa list pero na-miss mo ang intimacy na gusto niyang maranasan mo. Pwedeng pagtapos mo checkan ng Bible reading sa umaga ay pagpasok mo sa trabaho, iba na ginagawa mo. Bakit? Kasi obligasyon o ritual lang. Wala naman dun yung pagmamahal. Hindi niya gusto na ang relasyon mo sa kanya ay maging routine o program lang. Hindi niya gusto na ang involvement niya sa buhay mo ay nakafix sa isang regular na activity na meron lang araw at oras. Mali, kaibigan. Kung ang Diyos ang sentro ng buhay mo, ay hindi mo siya maaalis sa iyong buhay. Hindi mo siya maiaalis sa iyong isip at puso kahit nasaan ka. Siya ang magiging focus mo sa bahay, sa trabaho, sa church, sa gym, sa palengke at sa ministry at iba pa, 24/7. Ang ibig sabihin, kung siya ang sentro ng buhay mo, ay siya ang pinakamataas na authority na magdidirect ng iyong direksyon at purpose sa buhay. Ang bawat iniisip mo at pagkilos ay patungkol sa Kanya. Ang bawat plano mo ay naka-align sa plano niya sa sangkatauhan. Kaibigan, a Christ-centered life will cost you your self-centered plans. Last year ay gumawa ako ng goals for 2024. Plan ko na by March ay makagawa ko ng isang devotional book. At gusto ko itong ma-publish agad. Kaya lang for some reason ay hindi ako makausad-usad dahil sa maraming challenges na dumating. At tinatanong ko si Lord, Lord, February na, bakit di pa ako tapos? Hanggang pinarealize sa akin ng Diyos na ito ay self-centered plan. At hindi niya ako tinawag para dito. Pinakita niya sa akin ang laman ng puso ko. Kaya gusto ko pala gumawa ng isang book ay gusto ko lang makita ang pangalan ko na nakadisplay sa mga Christian bookstores. Gusto ko lang masabi sa sarili ko na meron akong nagawang libro. At gusto ko ding pagkakitaan ito. It's all about me, it's all about my pride. At hindi ito nakasentro sa glory ng Panginoon, kundi sa glory ko. Buti na lang by God's grace ay ginabayan niya ako sa kanyang direksyon na gumawa ng app ng WOTG At doon ilagay ang daily devotions. Ang target ay mga seekers na gusto makakilala sa Panginoong Yesus at mailagay sa isang discipleship group. Na-realize ko ito ang tamang direksyon na naka-align sa calling ng Diyos sa akin at hindi ang paggawa ng libro. By God's grace ay tinuruan ako ng Diyos na magpakumbaba at magtiwala sa plano niya kaysa sa makasariling plano ko. Kaya kaibigan, piliin mo na maglingkod sa Kanya dahil yun ang plano niya para sa iyo. Sabi ni Joshua sa Joshua 24:15, ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, kay Yahweh kami maglilingkod. Kaibigan, kanino ka maglilingkod ng buong buo? Ano ang plano na kailangan mong i-let go? Sino ang pinaglilingkuran mo? Bilangin mo ang cost ng pagiging alagad ng Panginoong Yesus. Hindi ito madali, pero sa tulong ng banal na Espiritu na mananahan sa iyo, ay kaya mo itong gawin. Ang unang hakbang lang na kailangan mong gawin ay isuko ang buhay mo sa Panginoong Yesus. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Pag ginawa mo ito, patatawarin ka niya sa iyong mga kasalanan. Ibibilang ka niya bilang kanyang anak. Mananahan siya sa iyo sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Siya ang tutulong sa iyo na mamuhay na ang sentro ay ang Panginoong Yesus. Kaya nga, kahit nasaan ka ngayon, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Yesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo ako na gawin kitang sentro sa aking buhay. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Dietrich Bonhoeffer, the life of discipleship can only be maintained as long as nothing is allowed to come between Christ and ourselves. Neither the law nor personal piety, nor even the world. The disciple always looks only to his master, never to Christ and the law, Christ and religion, Christ and the world. Only by following Christ alone can he preserve a single eye. Kaibigan, hanggat hindi ang Panginoong Yesus ang sentro ng buhay mo, ay hindi ka pwedeng maging alagad niya. Hanggat meron kang idinudugtong sa Kanya ang Panginoong Yesus at ang aking religion, ang Panginoong Yesus at ang aking kabutihan, ang mga mabubuting ginagawa ko, ang Panginoong Yesus at bla bla bla, hanggat hindi ka nakafocus sa Kanya na siya lang, ay hindi mo mararanasan ang katuparan ng magandang plano ng Diyos sa iyong buhay. Kaya gawin mo siyang sentro simula ngayon. Paano? Isuko mo ang iyong sinful pleasures. Ang kasalanan ay walang gagawing mabuti sa iyo. Ilalayo ka nito sa Diyos. Pangalawa, isuko mo ang paghangad ng social validation. Tandaan mo na sa mata ng Diyos ay mahalaga ka na.
Mahal ka niya na hindi nakabase sa iyong performance. Pangatlo, isuko mo ang iyong financial control. Ipagkatiwala mo ito sa Diyos. Pinagpala ka niya hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para din sa mga taong nahihirapan. At pang-apat, isuko mo ang iyong self-centered plans. Hayaan mo na ang plano ng Diyos ang masunod sa iyong buhay. At pag ginagawa mo ito, magkakaroon ka ng Christ-centered Christmas. God bless.